Maraming kababalaghan at misteryo ang ibinabahagi ng ilang tao tungkol sa Malacañang Palace, ang opisyal na tirahan ng Pangulo ng Pilipinas. Dahil sa kasaysayang taglay ng lugar mula pa noong panahon ng mga Kastila hanggang sa mga makabagong administrasyon, naging sentro ito hindi lamang ng kapangyarihan, kundi pati ng mga kwentong kababalaghan. Una ay ang multo ng Amerikano. Ayon sa ilang kasambahay at sundalo na naka-assign noon sa paligid ng Malacañang, may madalas na nagpapakita na espiritu ng isang sundalong Amerikano. Madalas daw itong makita malapit sa dating gate. Suot ang lumang uniforme ng sundalo. Tahimik lang itong nakatayo at biglang naglalaho kapag linalapitan. Ikalawa, ang White Lady. May mga ulat ng isang White Lady na pagala-gala sa mga pasilyo ng palasyo. Karaniwan daw itong nagpapakita sa gabi, partikular sa mga lumang bahagi ng Malacañang. Ilan sa mga nagbabantay sa gabi ay nakarinig ng yabag sa sahig, biglang paglamig ng hangin, at minsan ay pag-iyak ng isang babae. Ikatlo ay ang multo ng mga dating naging pangulo. May mga kwento at nagsasabing nagpaparamdam ang mga kaluluwa ng ilang dating naging pangulo ng bansa, lalo na raw kapag may krisis sa gobyerno o bago ang halalan. Ilan sa mga bantay ay nagkwento ng pagdinig ng mga tila tinig na mga nagsasalita sa loob kahit wala namang tao sa silid. May isa pang kwento na may isang pangulo ang nakakita raw sa isang refleksyon ng isang yumaong leader sa salamin. Ikaapat ay ang kwento ng dating presidente na si President Ferdinand Marcos. Ayon sa ilang ulat, si dating Pangulong Marcos ay naniniwala sa espiritismo at okultismo. Sinasabing may mga ritual at dasal na isinagawa noon sa ilang silid ng Malacañang para umano sa proteksyon at kapangyarihan. Dahil dito, may mga haka-haka na may naiwan daw na enerhiya o espiritual na bakas sa palasyo.
Ikalima, aparisyon sa Bahay Pangarap. Ang Bahay Pangarap na ngayon bahagi ng Malacanang compound ay sinasabing mayroon ding sariling kababalaghan. May mga bantay na nagsasabing nakakita sila ng anino o silhouette na dumadaan sa bintana kahit walang tao sa loob. Isa itong rest house ng Pangulo, ngunit bihirang matuluyan ng matagal ng kahit sinong nanunungkulan, marahil dahil sa mga misteryo na bumabalot dito.